Guys, ito na po yung finish. Ito guys, ito sarap. Ayan po. Bakit ang dami, boy? Ayan po. Dito tayo. Akala ko po, malungkot po ako, mag-isa lang. Hindi makakawala. Wala. Ay, magandang hapon po. Dito po ngayon, sakay sa bangka. Punta naman po ngayon sa Buayang Bato. Titingin po tayo dito sa Buayang Bato kung meron. Panibagong fishing spot! Ayan po. Dito tayo sa Buayang Bato. Ay, nga, Buayang Bato. Oh, mamasyal na ho sila oh. Paano? Ang ganda na ho ng ilog oh. Malinaw na. Subukan naman natin kung may isda. Ngayon, panibagong fishing spot dito po sa Buayang Bato. Dito naman po tayo magta-try kung meron po. Yan. Ang akala ko po, malungkot po ako, mag-isa lang ako. Meron din pala ako sa taas, andun, nanonood. Sila Jojo daw, oh, susunod, pero maya-maya pa. Kaya po, ito, Buayang Bato po. Adventure natin na naman dito sa Buayang Bato. Subok po tayo dito. Ganda po ng tubig, oh. Nga lang po, nagkalat po yung mga water lily. Ayun po, oh, dami pong water lily, oh. Pero dito po, hanap naman po tayo yung tinatangay po ng hangin, papalayo po doon sa pwesto yung fishing spot. Inaakay.
Panibagong fishing spot naman po to. Pupuntahan ko po lahat ng fishing spot. Subukan po natin. Ito po oh. Dami lang ho talagang water lily oh. Pinakawala na po yung mga water lily sa mga kantuhan no. Yan po yung ano natin. Panibagong fishing. Wow, may huli si no, si Don Robert. Uy, galing. Galing po ni Don Robert.
Dalag.
Uy, dalag.
<laughs> Dalag.
Dalag, huli ni Don Robert. Oh, baka makawala pa.
Hindi makakawala yan. Gusto ko, bato ko pa uli.
Uy, wag. Sayang, wag.
Bato ko pa uli.
Sayang yan.
Hindi makakawala yan, Bert.
Wag, sayang. Sayang. Sayang eh. Naglaro pa, tuwan-tuwa ka.
Makakawala yan.
Yan nga ang hinahanap natin, kagat. Galing ni Don Robert. Ayan po.
Ay, Bert, ilagay mo, Bert. Kunin mo, Bert.
Ah, sandali.
Bert, kunin mo ilagay mo.
O, kuhanan daw po yung lagayan. Ito po ang lagayan. Ay. Galing, galing Don Robert. Meron na.
Tsaka magandang tubig. Yun. Yan naman, oh, por favor.
Galing, galing, galing. Wow, wow guys! Kahuli na naman si Don Robert!
Another one.
Wow! Oh! Wow! Galing naman ni Don Robert!
Dalawa.
Ang galing mo ah! Ang galing! Galing, galing! Ayos, ang galing mo ah. Ang galing ni Don Robert, no?
Dalawa na. Naku, sa baon ang kailangan.
Bon, bon.
Yes!
Hindi makakawala.
Ala. Ala. Andyan, may mga stick dyan. Galing naman ni Don Robert. Nadali, kaya lang hirap na hirap tanggalin.
Aray, nangagat.
Ala, ala, nangangagat. Ang galing mo naman ah.
Galing. Guys, galing po ni Don Robert oh. Sumunod lang po dito sa akin sa Buayang Bato. Nakadalawang dalag na po siya oh. Swerte yan talaga. Pamimingwit oh. Isa lang po gamit namin bulate. Sa kanya po yun. Nangingilam po ako. Pero siya swerte oh. Dalawang dalag na po. Sumunod lang po dito na ano. Tinawag po ako, nandun po sa kabila. Tinawag ako na nandito ako. Sabi ko, kinawayan ko, sumunod dito. Siya pala may huli palang galing oh. Yan naman talaga, ang galing naman. Sige. Sige, samantalahin mo. Huli na naman. Galing talaga ni Don Robert. Napakainit po kasi. Ayun. Ayun po, yun. Nakakatatlo na. Tatlo na. Galing naman. Tatlo na. Ang init po kasi. Kanina malilim tapos bigla pong init. Ang galing naman. Uy! Yahoo! Thank you po, Lord. Thank you po. Nakatatlo na po, yun. Nakatatlo na po si Don Robert. Bakit ako wala pa kahit isa? Galing. May namamasyal po. Namamasyal po. Siraan po yata. Yan, sakay po kayo dyan. Wala pa akong bayad dyan. Pag sumakay kayo dyan. May namamasyal. Baka nasiraan po. Galing mo, hoy boy! Kaway ka naman! Ay, tinatawanan lang po ako. Namamang ito.
3 pieces.
Sumunod lang dito. Ayan, nakatatlo po.
Wow.
Tatlo, ayan. Galing naman. Tatlong dalag po ang nahuli po ni Don Robert. Tayo po wala.
Mukhang namimili po yata itong ano na ito ah.
Ilog.
Kasi yung bulating ginagamit po namin, kanya po yun.
Pares lang.
Baka nangamuhan po yung mga paing bulate. Ayan po. Daya ng may-ari nito.
Nakakuha ng chamba.
Tinuruan po yata yung bulate. Kaya, eto po. Guys, uuwi na po kami.
Uwi na kami.
Uwi na po kami.
<laughs> Last 2 minutes.
Gagataan po yun. Gagataan po. Si Don Roberto. Eh, hindi ko na po makakukuhanan yun dahil malayo na po ako dito sa mga ito. Kaya, pakikita ko na lang oh, pag binigyan niya po ako ng ulam.
Dito ko muna yun. Pagka-prito.
Guys, thank you, thank you po. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta po sa akin. Sana po, wag po kayong magsasawa po sa akin. No? Kasi yun lang po talaga hong kaya nating i-upload. Wala po tayong gamit na maaaring makapagbigay po ng anumang ikagaganda ng mga video po. Yun lang po talaga, cellphone lang po ang ginagamit ko. Kaya po, pasensya na po, pasensya nyo na po doon. At huwag po kayong magsasawa sa mga video mong ina-upload ko po. Kaya po guys, ngayon pa lang oh, at sa darating pa at darating pang araw, maraming maraming po salamat sa walang sawa ho. Sa walang sawa na pagsubaybay sa akin pong munting channel. Kaya po, inuulit ko, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Sige po, uwi na po kami. Bye-bye. Guys, ito na po yung finished product na huli namin ni Don Robert.
Pare, sarap! Dalag!
Ito po. Ito po si Don Robert, oh. Wow! At isa pa ho, may lalagyanan na akong dala. <laughs> May lalagyanan na akong dala. Ayan po, finished product po ni Don Robert.
Dadala pa sana kita, dumating ka eh.
Ayan, ayan, ayan. Ito guys, ito, sarap. Ayan po, bakit ang dami boy? Ang dami po, sarap nito. Ang dami na naman makakain nito, mga kachamba.
Matikman ng barkada mo eh.
Mga kachamba, ito po. Luto na ni Don Robert.
Matikman yung barkada mo.
Ayan po, ay sarap.
Medyo patingin nga ng barkada mo dyan.
Thank you, Don Robert.
Yes!
Yan talagang ulam ng pangmasa, no?
Yes!
Yes. <laughs>
Pangmasa international yan, boss. Masa pa international.
Sandali po, sandali. Harap mo sa akin. Hindi, sa akin din. Ay, ang sarap po, sarap.
Yes! <laughs> Pindutin ko?
Hindi, wag mo na.
Ah, video.
Oh, ito po ang pangulam namin.
<laughs> Yeah!
Pares po kami nakapambahay, oh.
<laughs>
Pahinga po kami ngayon dahil naraw-araw na po namin. Ayan po.
Yan, tayo anak ng tete, ang gaping naman ah.
Ayan. Ay, yung patayo, patayo, patayo.
Pogi, pogi, pogi ka, boy.
Ang sarap. Sarap po, sarap po. Maraming bahaw mauubos. Ang bagong saing.
May tanglad ka, boy. Boy, boy, lagyan ko ng tanglad, boy.
Salamat, salamat.
Bangan yan. Ako mo tapon.
Ayan po. Ay, hindi naka-play. Naka-play ba?
Ako sabi ko ganyan eh. Nunod lang kita eh.
Ito po guys, sarap po nito. Mamaya po to, maraming kanin na mauubos nito. Salamat po kay Don Robert. At binigyan niya ako hindi hilaw. Luto na, ready to eat na po. Salamat, salamat po, salamat. At mamaya po maraming kain to.